Kasi ito nga, galagala kami guys. Ayan. Napunta kami dito. Yan, puno ng kawayan. Tapos, punta kami.
Ganda pala sa loob.
Ha?
Ganda sa loob.
Saan?
Diyan oh.
Kaya nga, ayun yung kalsada. Diba?
Kalsada.
Tingnan nyo guys, oh. Ayan yung sa loob. Ay, sa baba. May kalsada din pala sa baba, wingi. Ah, yan yung ano natin, yung sa likod ng ano, yung sa loob.
Oo.
Yung camp ano.
Eh, dakata mo kaya bawalang Kenny kasi akakita mo yung view, Ken.
Gintong Pakpak.
Oo.
Ayan, yan pala guys. Ayan oh, yung kalsada sa baba.
Areta, oh.
Yan oh. Yan yung papasok doon sa Gintong Pakpak. Tapos ito kasing kalsada na ito, papunta naman to sa ibang lugar.
Mm.
Ayan oh. Ito yung Gintong Pakpak sa baba. Ayan, ayan yung view niya dyan sa baba. Ayan yung sapa, ay yung dam kanina na binidyo ko kung saan nag-ikot-ikot kami. Di kinaya? Tara, lakad tayo.
Hindi naman yan.
Ayan guys, oh, ang pataas yung daan, oh. Kasi itong daan talaga nakataas siya guys kasi tingnan nyo dito sa gilid namin, oh. Ay, bangin pala, no? Oh, nakakatakot oh. Ang bibilis pa ng mga nakamotor na to. Oh, ang bibilis pa nila. Pag, pag single kaya, pero pag tricycle hindi pwede.
Kasi ano lang. Oo. Mm-mm.
Hindi kailangan may ano dito, kung may tricycle ka, ay walang sakay. Ayan sa baba guys, tingnan nyo, oh. Baba yan. Nasa taas kami. Ayan oh, mga puno, punong mangga. Sari-saring puno guys. Ito puno ng, anong puno kasi ito, Weng? Yan, sampalok, di ba?
Saan?
Ayan, yung malaking puno na yan.
Oo, Sampalok.
Malaking puno ng sampalok guys.
Mel, semas na may tampart na yung kaya, Mel.
Tapos, tapos guys, tingnan niyo. Yung
Ayan o, bunga na sampalok. Manigit tayo.
baka maano ka.
Tabi-tabi po.
Ayan, may bunga ng sampalok guys.
Makikiran po.
Wala, hindi mo man maabot.
Hindi mo abot. Ay, hindi, hindi, hindi.
Uy, wag, wag ka magmumo.
Baka manuno ka pa, nak.
Hindi ka maano.
Tabi-tabi po.
Ayan, oh, sampalok guys. Sam puno ng sampalok.
Tabi-tabi po. Alime pa rin abot. Tara.
Wala, hindi mo, hindi mo mahila. Ayan yung gininto ang pakpak sa baba. Ayan yung view niya. Sa umpisa, sa entrance pa lang yan guys ha. Wala pa yung sa loob. Doon sa pinakaloob.
Hmm.
So lilibot na lang kami dito sa taas guys. Maglalakad na lang kami. Tingnan na lang namin ang view sa baba. Ayun yung damo. <laughs> Yung ilog.
Yaman.
Talikod. Papaya.
Guys, tingnan niyo yung papaya, oh. <laughs> Ang daming bunga, oh. Oh. Kay!
Ba! Naghubad ka ng tsinelas.
Kisi!
Ang sisi pa eh.
Mag-harvest ka na ng ano, oh, may papaya.
<laughs>
Di, di ba, di ba bawal? Di bawal?
Madali pag wala akong tsinelas.
Siyempre, pumapakat yung paa mo.
Arap pa, oh. Oy, may sasakyan, J C, ha?
Ay! Tabi ka, J C. Yun, ang daming bunga ng papaya, oh.
Ay, kabilis na niya, pababa, oh.
Na, naka, ako, kailangan nakaano yung ano mo dito.
Katas. <laughs>
Kailangan ikot-ikot, no? Tapos yan, guys, oh. Sa baba. Ay, hindi, hindi na makita yung view dito.
Dito, ayan, oh.
Wala, eh, nakabubong na, eh. Bu- bubong na lang yung makikita mo, eh.
Ayan, oh. Oo, dito.
Ayun, oh, nasa taas kami. Guys, mag-over the bakod lang kami sa ano, sa bahay na, bahay na bato. Ito, yan. Bahay na bato. Hindi kami makapasok, guys. May bayad. So, over the bakod lang. Ayan, oh, may mga tao sa loob. Nagbayad sila ng entrance. Ayan. Bahay na bato. O, diba? Sulit yung kalalakad-lakad namin, guys. Kalilibot-libot namin kasi ang dami naming napuntahan. Ang dami naming napasyalan. Kaso nga lang, sa harapan lang. <laughs> Sa harapan lang ang aming pagpasyal, guys. Ayun. Ayun, guys, so bahay na bato. Bale. Ayan.
Kaya akala ka talaga, tignan mo ma. Tignan mo ma.
So, ayan, guys, ang adventure ni Inday today. Ayan, oh. Ang taas, ngayon, ngayon ko lang na ano kasi na mataas kasi <laughs> nandito na kami sa baba, oh. Oh, ayan, oh. Matirik pala talaga, oh.
J C, sakay ka kay Papa! Punta ka doon sa taas!
Ay, J C, punta ka doon. Ah, dyan yung entrance.
Sama ka doon!
Yung balay na bato.
Ma, sagasaan ka dyan, ha? Sino?
Dito yung entrance, guys.
Kayo na. Baka bigla tumawid yan, ha?
Ha? O dito, papunta naman saan yan? Ba't?
Bale ba ito? Kape, bale ba?
Oo, ito yung Balay Bato. Dito ba? Kasama to? Hindi. Ah, i-parking. Balay Bato, yan oh.
Kape, baleba.
Mm-mm.
Iyo, maganda to.
Ito, ito.
Kaya ni mas kantin.
Kape.
Bale, bato.
Balay Bato. Ayan guys.
Wala tayong pinasukan.
Yung balay na bato.
Suntukin ko lang si
Ay ka na? Ha?
Saan tayo?
Saan ba?
<laughs> Lakad-lakad tayo?
Pansin nyo nga. Ang tao pa lang pamungo.
Saan tayo magpa... Ano?
Yan o, bahay ni Pacquiao.
Ito?
Oo.
Oh.
Farm ni Pacquiao yan.
Ito? Kay Pacquiao to?
Oo.
Oh guys, ayan oh.
Uy, dali mo na daw.
Mel, doon ka no.
Ano daw to? Farm ni Manny Pacquiao.
Sakay mo kayo dun.
Hindi nga, totoo. Ano, totoo.
Oo nga.
Pa farm ni ano yan?
Pacquiao.
Oh, ito pala sa kabila eh. Ikaw talaga. Hindi pala ito guys yung ano. Sa kabila yung kay Manny Pacquiao.
Diyan ako titira niyan.
Ito, ito yung sa ito, ito. Ito dito, yung kay Manny Pacquiao farm. Ang galing naman, dami naman nilang nabiling farm. Yan oh.
Ano pa?
Saan? Ha? Saan yung kay Manny Pacquiao? Ito? Hacienda. Kaninong hacienda to? Hindi pwede mag-entrance pumasok dyan. Ayun oh, may motor oh. Hacienda Timbang. Uy, Hacienda Timbang. Yan. Ah, dinidevelop din ito sa loob oh. No? Ayun oh. Hacienda Timbang. Yan oh. Hacienda pala to eh. Ay, Diyos ka. Yan. Saan yung papunta kina ano? Casey?
Nakakaya yung motor natin, puro sasakyan yung mga pumapasok.
Saan?
Kaya mo.
Saan?
Ayun o, puro sasakyan sila.
Saan ba?
Yan.
Kay Manny Pacquiao?
Hindi na, iba na yata eh. Iba na yung picture.
Dapat
Iba na. Uy, dat, baka na masyado.
Oh, hindi na sa kanya eh.
Dati sa kanya yun eh.
Oh, kay Manny Pacquiao yan? Dati? Baka binenta na niya.
Naghirap na yan.
Pwede pumasok dun sa loob?
Welcome to the person book collection.
Pwede pumasok sa loob?
Book collection lang kayo.
Eh, puro naman nakasasakyan. May bayad? May bayad?
Oh, yan.
Kano kayang bayad? Exciting nature encounter activities.
Dali na, era Ayun o, exciting na.
Utang mo magkano?
Ay, aakyat ka dun sa taas. Aakyat ka sa taas.
Nature Park.
Rodriguez Nature Park.
Nandiyan yung pinsan mo? Ah, nandyan, nandyan kami pinsan ni Kat kanina.
Ha?
Pinsan daw si Kat.
Ha?
Pinsan ni Kat.
Diyan nagtatrabaho? Wala tayong pang-entrance eh.
Si ano,
Wala mo natambay?
May bayad ba, kuya?
Dito sa amin, iba po dito. Tsaka iba po sa
Ah, iba dito? Ah.
Ano yung dito, kuya?
sa amin, camping site.
Camping site.
Ah, camping site.
Walang adventure.
Parang ano, parang yung... Oh. Mga guys, ayan.
Mura lang ngayon. Nagpa-promo sila yung tent.
Para may tent ka.
Nasa two fifty lang yata, overnight na.
May, may bago kaming natuklasan guys na pasyalan. Ayan oh. Nakausap namin si Kuya Guard. Ayan. Mura lang daw ang entrance dito guys, fifty pesos. Way, ah, hapon na kasi, alanganing oras na eh. Kaya basta susunod na lang kami niyan pupunta. Babalik kami dito. O, ayan oh. Ito yung entrance nila guys. Na?
Video yun, tapos tataas mo na lang na gano'n eh.
Hindi. Baka may umovertake na ano.
Ayan, nakaharang oh.
<laughs>
Yung ano, yung puno.
Dakal pong salamat. Magalang. Hi guys, ayan na, pa pauwi na kami. Galing galing na kami sa saan yung kasi?
Kukunin ulit tayo ni Lord.
Gintong Pakpak.
Arayan.
Tapos may ano pa doon, yung Baliti Dam. Tapos mayroon pa, ano pa yung isa natin pinuntahan, yung Balay Bato. <laughs> Bale Bato. Bale Bato, yun. Yun yung mga pinuntahan namin. Ayan. Hindi kami nakapasok kasi unang-una wala kaming pang-entrance. Hanggang gate lang kami. Huwag kayo mag-alala, sa susunod sa loob na kami guys. Mag maghahanda muna kami ng pang ano pang entrance namin. Pero enjoy yung libot namin guys. Bye-bye. Thank you so much for watching. God bless po. Thank you Lord. Um, maganda yung ikot-ikot namin maghapon. Uh, mag masaya. Marami kaming napuntahan. Kahit yung napunta, pinunta, yung pupuntahan namin guys ay hindi namin napuntahan dahil sarado. Hindi kami pinapasok doon. Uh, nagsara na siya. So sa ibang lugar kami pumunta. Kumain kami sa park. Tapos pumunta kami sa Baliti Dam, Gintong Pakpak. Ayun. Marami kami napasyalan guys. Mga bundok-bundok, mataas na daan. So, enjoy. Ayan, nag-enjoy ka friends. <laughs> Oh, nag-enjoy. Enjoy kami guys, enjoy. God bless po. Thank you everyone.